Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. For today's video, ayan, nakaprepare na lahat ng aking breakfast. O nga pala guys, pagkagising ko, ayan, diretso kaagad ako sa kusina. Nagligpit-ligpit ako ng mga kalat ng mga naunang tao na nag, kung ano ang ginawa sa kusina. Ay naku, iniwanan lang nakakalat. So niligpit ko siya guys, at din sabi ng asawa ko, wag ko daw itatapon ang sauce na ginawa niya. So na-anticipate ko naman agad, ah, siguro meron siyang kilawin. So sabi niya, tingnan mo doon sa ref. Kaya tiningnan ko siya, ayun, nandun nga. Kinuha ko na rin yung pipino at litos. At pagdating ko ulit dito sa kusina, ayan, gumawa na ako ng salad ko. Ayan, at hiniwa ko ng uh, tatlong beses yung isang buong, ayan, nukos. Kasi hindi ko siya malulo ng buo. Yung asawa ko kaya niyang kainin, isawsaw lang sa sauce. Ayan, okay na siya. Ako hindi. So, ayan, pinutol ko na siya guys. At inuna ko muna pala yung aking kape. In ininom ko muna siya kasi masasayang siya. Hindi naman siya pwedeng itapon guys. Huli ko kasi nalaman na may kilawin pala. Nakapagtimpla na ako ng kape. Ayan, kumain na kaagad ako guys dahil syempre paborito natin, no? Pag paborito natin, di na talaga nagtatagal yan. Kainan na kaagad. At ayan, tinikman ko naman yung salad. Ang sarap. At sinubukan ko nga guys, for the first time, masarap pala combination ang pipino salad na may litos sa kilawin. Yes. Wala siyang contradiction. Hindi man lang nagkarambula yung tiyan ko after ng ilang minuto kung kumakain ako. So, okay lang. Basta, huwag kang uminom muna ng tubig or coffee. Nauna na yung coffee ko, okay lang. After kasi magkilawin, bawal talaga ang tubig kasi sigurado karambula ang labas mo. Yes guys, oo. Takam na takam ako habang nagkikilaw ng nukos. Alam nyo ba guys, ang nukos, isa yan sa mga paborito ko na Filipino dishes. Basta kilawin kahit anong isda, basta maanghang, masarap na pagkaano ng gawa ng sauce. Nako, sigurado maraming kanin ang mauubos guys, ilang plato. Masarap din kung merong kamuting kahoy. Yes, saging. Yan, masarap yan na kombinasyon. So, kaming mga Bisaya, proud to be, ito talaga yung mga paborito namin na pagkain. Kilawin, or kinilaw, sinugba, or ano bang tawag doon? Grilled, or basta sinugba, tinula, paksiw, yan, mga paborito namin yan. Lalo na yung mga O F Ws guys, na minsan lang sila nakakakain ng mga ganitong putahe. Once pag umuwi yan ng Pinas, ah, most requested yung mga yan na pagkain guys. Yung mga sinugba, mga kinilaw, mga paksiw, yan, mga Bisaya na manok. Hey, sarap niyan guys.
Natatakam na tuloy ako guys. So, isa rin kasi yan ang mga paborito ko na pagkain pag umuwi ako sa isla. O, diba? So, dito sa Surigao, madali lang na makabili ng kilawin guys at sinugba. So, ayan, na, eh, natapos na yung aking, uh, nirecord ko lang to guys eh. Tapos na talaga ako niyan. At yung kalahati niyan is, oh, kwento ko na lang yung nasa live. Kasi, uh, hinati ko siya ang time ko. Uh, may natira pa kasing kilawin na uh, nukos. Doon ko siya kinontinue sa live ko. At ayun, masaya nga ako sa result ng aking live dahil nandun yung mga friends ko, pinsan ko at uh, ibang viewers. At naglalaway sila sa aking kinakain na kinilaw. Namimiss na daw talaga nila kasi nasa ibang bansa sila guys. Yes, hindi talaga yan sila nakakakain ng katulad ng mga ordinary days na ganito. Pag umuwi lang sila ng Pinas. At maraming ang comments na sana daw, ganun, ganito. Ang sarap daw ng nukos na sigarilyo. Ayan. Sabi ko, oo nga, kain tayo. At meron nga ako yung pinsan, sabi, akyat daw sila. Ay, nas nasad naman ako kasi hindi sila nakaakyat habang kumakain ako ng kinilaw. Kasi nga mahina yung aking internet connection. Hindi sila makaakyat. Kaya nag-watch na lang din sila habang nakasubo ako sa katakam-takam na kinilaw na sigarilyong nukos at ang aking salad na pipino. O, diba? So, habang kumakain ako niyan, hindi ko talaga namalayan, naubos na yung kanin ko. Kaya bumili kaagad yung asawa ko ng kanin. Doon niya nag-continue sa live ko. Yes. O, pero nagsaing na yung asawa ko pag pang lunch. Kaso lang, di pa talaga siya luto. Kaya sabi ko, bili ka na lang muna para ma-continue. Kasi doon ako sa live mag-continue sa pagkain ko ng uh, nukos. O, diba? So, naway na-enjoy ninyo ang aking vlog. Ayan, don't forget to share my video. Bye-bye everyone!